Hello mga mi! Welcome back sa aking mini vlog. So for today's video, samahan nyo nga pala akong i-unbox itong bagong gamit natin sa kusina. So ito nga mga mi, at magpapalit tayo ng dish drying rack, pero hindi natin yan itatapon. Itatago ko yan dahil maganda nga yung quality nito. Nabili ko pa nga itong white na dish drying rack or dish drainer sa Daiso dito sa Orange App. So yun, papalitan ko lang siya kasi nga gusto ko yung nakaangat para maiwasan nga yung pagkakaroon ng stain dito sa aking countertop. At inaantay na nga ng mga urungin ko yung bagong dish drainer, kaya tara na mga mi at mag-unbox na tayo. So napaka-affordable lang naman ito mga mima, at kung nakikita nyo naman at napakaganda ng pagkakabalot. So ayan nga yung brand niya, nagulat ako na yan pala yung brand nitong in-order ko dahil hindi ko naman siya doon in-order sa mismong shop niyan. So nakaka-order naman ako ng mga gamit from this brand, pero hindi ko talaga in-expect na sa different shop ay ganun din yung binibenta nila. So bali dalawa nga pala itong binili ko mga mima, at gagawa na lang natin ng separate video itong isa. So itong in-order ko ay lagayan ng mga toothbrush dahil nga ang lagayan lang namin ng toothbrush ay basag na baso. Ayan. So mga mi, ayan, at maganda na at presentable na nga itong ating lalagyan ng toothbrush. So ito nga mga mi, at may partition pa siya sa loob. Pasensya na nga medyo maliwanag, parang kinukuha na nga ako ng liwanag dito. Pero gagawa na natin ng ibang video yan. Pati nga itong dish drainer ay hindi nyo nga makita dahil sa sobrang liwanag. Hindi ko ba alam, parang nag-against the light na nga or nag-contrast-contrast na nga eme-eme itong <laughs> ginagawa kong video. So ito nga pala ming in-order ko ay kulay gray. So dalawa nga yung pagpipilian nyo, merong white at yung gray nga yung napili ko dahil nga hindi maganda yung quality ng aming tubig. Dahil minsan nga yung tubig namin ay sobrang linaw pero pag nagtagal ay nagiging dilaw, napaka-plastic para yung kaibigan mo, <laughs> Charis. So ito nga mga mi, at mag-urong na nga tayo, subukan na nga natin itong aking bagong dish drainer na napaka-minimalist at very aesthetic. So kung naghahanap ka ng ganitong dish drainer ay pasok na pasok to sa iyong team. Kung ikaw ay aesthetic or minimalist ka lang mga mi. Cute na cute lang din at kahit gaano pa karami yung uurungan mo, sigurado magkakasya dito. So bago nga ang lahat, kaya natuhugasan ko muna. So tinry-try ko pa nga dyan kung talaga bang tutulo at wala nga siyang tagas. So after ko niyan mahugasan mga mi, at mag-uurong na nga ako. So bibilisan na nga lang natin ang pag-uurong at shortcutin na rin natin yan para hindi nga kayo mainip. So yun mga mi, at patapos na nga ako maghugas ng baso at tasa pa lang. So kung gusto mo nga ng ganitong dish drainer, yung link nandito sa comment section. Check mo na, baka magustuhan mo. And anyway mga mi, thank you for watching. Kita-kita ulit tayo sa next vlog. Bye!